Ito yung ilog ng Matictic, Paps. Triple J campsite. Ganda. Ayan. Ganda ng panabi, oh. Laki ng ilog. Yun. Yun, good morning mga paps. Dito tayo ngayon sa Matictic River, Triple J campsite. So mag-ikot-ikot tayo dito. Ang ganda ng ilog. Linaw. Kaso yung init sobra. Tama lang talaga to. Magbababad tayo dito mamaya. Ang ganda ng natures nila dito. Yan mga paps, oh. Kita niyo yung ilog, talagang ang linaw, oh. Hindi pa tayo muna mag-ano sa tubig, lulublob dahil kakarating lang din natin. Yun, sulit. Yung campsite nila. Ganda ng view dito. Ito yung mga bato, oh. Talagang ano, ganda, kinis. Ay, volleyball. Ano? Ganda ng ilog mga paps, ganda ng ilog. Ang dami, oh.